Guys, di ba kakabili ko lang ng bag ko na to from Penshoppe. So, meron akong bagong nakita. <laughs> Sobrang cute niya! Tignan niyo naman! <laughs> Yung inner child ko! Oh my God! Oh! <laughs> Ang cute niya talaga! Tignan mo! Ang cute niya! Ang liit lang niya, pero medyo marami kang malalagay kasi oh, malaki siya dyan. Oh, may iba't ibang color to. So, kaya ko siya nagustuhan kasi ang ganda ng pagka-pink niya. Ganitong pink yung gusto ko sa pink. Grabe. Ang ganda. Bagay na bagay sa pagkapayat ko. Alam niyo ba itong size ng damit ko? Extra small na yan. Tsaka maluwag na sa akin mga dati kong damit. Samantalang dati, pinoproblema ko siya kasi hindi magkasya dahil nga ang laki ko na. Tignan niyo yung braso ko, ang liit na, oh. Oh, diba? Dati ang laki niyan eh. So, balik tayo dito sa bag na to. May iba't ibang color to. Ang ganda niya talaga. <laughs> Mahilig kasi ako sa bag. Pero depende sa bag, ah. Basta magustuhan ko. Ang cute! Ah! <laughs> Alam mo yung pwede siya pang-display sa drawer. Pero pang ano talaga to ha, pang matanda talaga siya. Pwede din siya pang bata. Pero design siya as fashion sa mga ganitong age. Tignan nyo. Pwede mo siya i-lock. Ayan o. Ang cute niya talaga. May lock pa siya. Ganyan. Diba? Tapos, pag binuksan natin, safe yan kasi, oh, magnetic yung lock niya. Gold pa. Tignan nyo kung gaano ka. Tsaka, kung ano yung nakalagay dito ha. May hand gel. Merong Vitress para sa buhok nating wagwag. May clip pa. Ayan. Meron pang ointment pag nahihilo tayo sa biyahe. Sobrang ganda nito, product ng Thailand. Ang ganda kasi. Yan siya basta-basta matatapon. Cotton kasi yung nandito para igaganyan mo lang yan. Ang ganda nito guys, promise. Tapos, isa earphone natin. And yung pabango ko ngayon, ang Bloom with Grace by Rix Perfume. Ang ganda nito. Set yan eh. Yan. Ang bango. Yan. Tapos, syempre, yung lipstick natin na aabot hanggang 24 hours. From Maybelline New York. Matte ink yan, hindi basta-basta na hindi siya basta-basta na nabubura. Ayan, kahit maghalikan pa kayo dyan. So, tignan nyo oh, ganyan na siya na dumating, liit niya. Pero, na-expand siya, kaya ang dami mong pwedeng malagay. Yun nga lang, yung cellphone mo, hindi kasya. So, pang fashion lang talaga yan. Kaya pagkasama mo yung jowa mo, dun sa kanyang cellphone. Ganda!
May bago na naman akong kaaadikan. Ito na naman yung itatabi ko sa pagtulog. <laughs> Yung inner child ko talaga. Ah! Balik sa ano, pink talaga yung gusto ko. Ang ganda niya talaga, nakakainis. Ang cute niya. Kasya din dito yung wallet ko, syempre. Yung aking, ay, nasaan na yung aking? Ay, dito pala. Umalis pala ako kanina. And, eto, kasya yun, etong wallet ko na to. From Celine naman yan. Ayan o, kasya. Bulky kasi to eh. Dito yung mga cards ko. Ho! Ho! So, kung aalis ako ng ano lang, ito lang. Pwedeng pwede. Magnetic yung lock niya. Pwede mo siyang i-lock dyan or hindi. Pak. Tara, gala. <laughs>